Hello, magandang araw mga idol. Ah, for this video mga idol, mag ano tayo, magputos tayo ng bangko mga idol. So ganito lang ang pagputos ng bangko mga idol, oh. Panoorin niyo lang itong video hanggang dulo mga idol para matutunan nyo kung paano mag ano magputos ng upuan. So ayan mga idol, ang, ang bangko na ito idol ay sa ano idol, sa X R M na F I. So pag uh, ganito ang seat cover na ilalagay nyo, medyo mahihirapan kayo mga idol, medyo malukot-lukot yung seat cover idol dahil masyado makapal yung ano, yung kanyang ano foam. So gawan lang nyo ng himas-himasin lang idol para hindi masyado namang lukot. Ayan oh. So ayan ang ginagawa natin, himas-himas lang. So ganun talaga ang buhay, pag medyo nahihirapan ay himas-himas lang. So ayan idol. At idol, oh, pag napanood mo tong video mga idol, ah, baka naman makahingi ng subscribe dyan sa inyo idol, para sa aking munting YouTube channel idol. At pakihit na rin ng bell para updated kayo lagi sa ano, sa aking mga video na i-upload araw-araw. So ayan idol, dyan ang parte na idol na medyo mahirapan ka dyan dahil malulukot yan. Ayan oh. Kailangan lang yan na himas-himas. Oh. Ayan. At kung ikaw ay nakasubscribe na sa akin idol, uh, maraming salamat.
Oh, painin mo, painumin mo na yung anak mo. Iutay-utayan mo yan.
So ayan idol, natapos na idol. Pagkatapos yan idol, eh, tatabasin natin yung sobra idol para maganda naman tingnan. So ayun idol, uh, maraming salamat sa iyong panonood at sana ay nakatulong.